Dali tayo. Laruan pa to ni nanay mo at ni tita Kang mo. Oh, ayan. Matanda, matanda pa yan sa'yo. What do you want? Ito, oh, si Burr. Ay, hindi. Ayan na lang sa'yo.
Hindi kay Kangkang yan.
Ah, alin pa sa'yo?
Baby.
Hmm, alin pa sa'yo? Dali.
Ito.
Hindi natin lahat kukunin, Chay, kasi padudumihan. Ito si Burr. Si Baby, si Burr. Wag na to. Hmm, that's enough. Ang dami pa naman dun eh, oh. Oh, dami mo dyan. Ayan, oh, dami, oh. Okay na yan. Naku, nilabas na lahat.
Baby. Itulog.
Mm. <laughs> Nakita niya yung mga laruan ng nanay at tita niya, oh. Nakatago kasi yan. Oh, ayan. Nalukay na niya.
Ay, laki.
Ang laki daw. <laughs> Matanda pa yan sa'yo. Oh, ayan. Ito yung kimika natin.
Ito na.
Ito yung kay Kangkang. Kay Tita Kang. Hmm. Paano na yan? Ba't ilalabas mo na lahat? Diyos ko, day. Malaki pa sa si Pinocchio. Oh, ayan, kay Tita Baby mo pa yan. Mm. Kay Tita Baby mo to. Ay, asan ang mata ni Pinocchio? Nawala. Wala na. Bulag na si Pinocchio. Wag na yan. Sino yun? Wag na to si Pinocchio. Nawala na isang mata ni Pinocchio. Oh. Hila- <laughs> Wag mong hilahin. Mamaya na lang natin. Laruan mo lang muna. Sige. Ilang years na yan?
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Yay! Daming laruan ni Chachay! Oh, ayan po yung mga laruan nila dati ni Kangkang at ni Maika nung maliliit pa sila. Tapos meron pa dito. Ayan yun. Naitatago naman. Ayan, hinigaan na ng bata. Enjoy! Enjoy! Oh, mahulog ka. Sige, hulog. Oh, saan ka dyan hihiga? Ha? <laughs> Dami ng toys mo, ana. Para ka nasa, oh. <laughs> Ay, ay. Kanino yan?
Sa akin to.
Ay, sa'yo yan? Kay Mana yan, tsaka kay Tita Kang.
Ha?
Kay Nana yan, tsaka kay Tita Kang.
And this is mine.
Ay, that's, that's not yours.
It's
Kay Nana yan at kay Tita Kang.
mine. Hindi.
Ay, oh, di ba? Inabutan mo pa yung mga laruan na yan. Ilang years na yan, Chay?
One, two, three, four, five.
O, ilan? Bilangin mo nga. Hindi yan five. Oh.
One, two, three. Ay, ito bell.
Mahulog ka.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Yay! Ang dami! <laughs>
All for me.
That's all yours? Oh.
Titinda ni.
Uh, okay na, bye-bye na. Sabi mo bye.
Titinda ice cream. Titinda ice cream.
<laughs> Asa na ice cream?
Okay, where's it? Bye-bye.
Bye-bye. Sabi mo bye.
Bye.
Tinulugan ang mga stuffed toys.